Oh, meron pong nakasako. May gumagalaw pre ah.
Oo. Ito. Ay, mga ano pre.
Oh, ano kaya to pre ang nasa daan pre?
Ano yan?
<laughs> Nahulog siguro sa mga...
Ano natin pre?
Ay, isda siguro.
Oo, oh, oo.
Tingnan mo. Tingnan mo. Tingnan mo muna. Oh, meron pong nakasako. May gumagalaw pre ah.
Oo. Ito. Ay, mga ano pre.
Ibon.
Ay, kawawa.
Eh, patay na.
Ayan.
Dami po mga ibon oh.
Ay.
Patay na pre. Pakita mo. Ah, patay na.
Ayun na yung iba. Pero buhay pa yung iba.
Ah, patay na yung iba.
Oh, buhay. Ito, buhay.
Ang pakawalan mo yan.
Ayan.
Oh, yan. Diyan pa palakarin mo dyan. Diyan.
Huh?
Ay, patay na. Hindi na. Hindi. Hindi na makakariko.
Buhay pa kaya ito?
Patay na. Patay na mga ibon. Ang dami po.
Hmm, ano, na ano sa, na ano sa, sa, ano, oo.
Pinakawala lang. Kaya pala may gumagalaw oh. O tara, ilagay mo sa sako. Eh, doon natin itapon.
Wala, mga ano lang. Trabaho.
Patay na po. Oh. Hindi na gumagalaw yung iba. Yung iba, medyo nangingingalaw.
Wala.
Ganda nung tilapia namin na huli oh.
Tataba na.
<laughs> Oh, grabe po yung jackpot namin ngayon.
<laughs>
Pati ibon meron. Pero papakawalan po namin doon. Dito, malayo sa daan. Kukunin niya, lulutuin. Eh? Yan, dyan lang po namin pakakawalan. Tignan namin kung makakapag-recover dito. Yung iba, yung isa, patay na yung isa dyan eh.
Bahala na po sila kung anong mangyari.
Makaka-recover sila.
Ang dalawa naman sila buhay.
Dalawa yung buhay.
Hmm.
Ayan, tapon na lang natin yan.
Hmm. Bahala na po sila.
Ah, patay na yan. Yung dalawa, kaya pala gumagalaw-galaw pa to sa ako. Yan. Pabayaan natin makapag-recover dito.
Eh, ito yung ano natin, baba natin. Ayan, ayan, tumatakbo na oh.
Ayan, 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 tumatakbo.
Hmm.
Yan.
Ayan, tara.
Tara. Let's go na. So yun mga kabida, ito na po yung mga nahuli namin, oh. Kukuha kami ng paluto.
Ayan, ito po lulutuin namin.
Sige, yung iba, ah, uh, tawag nito, kina Pare Dennis. Apat siguro pre, malalapat. Yan, pwede na yan.
Lalaki, ano ito, tingnan mo ito.
O sige.
Ayan.
O yan, pwede na yan. Yung iba, pangulam na, pa, pang-stock na pre.
Eh,
Ay, meron po, oh.
oh.
Ayan, dami po mga tilapia. Ito po ilulutuin namin, ang ganda sa.
Ilan na ba yan?
Pwede na ito, pwede na.
Pwede na yan.
Pwede na yan. Pangulam na, pang-stock. O tara, uwi ka muna, tapos balik ka na, luto tayo.
Sige na. Oo.
So ayan mga kabida, dito na tayo sa kubo at uh, lilinisan na po natin yung mga isda. Yan. Dito natin lilinisin. Parang Dennis, uh, umuwi muna. Hinatid yung mga isda nga.
Habang nasa bahay pa siya, linisin natin. Tapos kuha tayo ng mga gulay-gulay dito. Pero mga gulay-gulay, mga talbon, talong. Wala tayong gunting eh. Kaya, ganyan na lang. Kapalagay namin, nakawala to sa mga fish pan kasi tignan nyo yung size niya mga kabida. Pang fish pan to. Kung wild lang to, payat sana to mga to. Kaso matataba sila. Mga maganda luto. Sabagay, kinakaliskisan ko na. Lutuin natin sa pangat siguro or sinigang. Meron naman tayong gulay dyan. Lalapad po ang tataba oh. Oh. Ito limang piraso na, so nasa isang kilo na. Hmm. So yan, linisan muna natin mga kabida. Papapogi muna ako. Yun mga kabida, dito na po kami sa kubo at uh, yun nga, kasama na si Par Dennis. Nakalinisan na rin natin itong mga tilapia. Ayan po yung ating uh, minong gagamitin ngayon. Ang mga sahog. Yan, sili, luya, sibuyas, bawang, talong, dahon ng alagaw, suka, tsaka paminta, tsaka asin.
Ayun.
So yan, bali, nagpapainit kape mo ng tawag nito. Uh, tubig para makapagkape kami.
Tubig. Ayun.
Bali, slice ko lang muna itong gagamitin natin. Mamaya pala ito, ito po ang dahon ng alagaw, is papasok natin doon sa tiyan ng tawag nito. Uh, isda.
Tilapia.
Okay.
Okay.
Slice ko lang ito. Tapos magkakape-kape muna kami.
Yan. Init na ata. Bilis kumulo ah.
Baga na yan.
<laughs>
Lakas ng apoy natin.
Andiyan lang muna yan.
Sarap niya.
Masarap yung lulutuin natin ngayon.
Hmm.
Hindi siya, hindi lang siya paksiw. Talagang kakaiba siya. Lalagay natin yung alagaw naman sa loob. Tikman natin kung masarap yun. Alagaw.
Lagaw. Or tangle sa Kapampangan.
O, tangle. Tangle.
Tangle.
Iba yung tanglad. Yung tanglad, lemongrass yun.
Hmm. Lemongrass.
Yung iba kasi nasasabi tanglad eh.
Mabisang pantanggal din po ng lansa yung ito.
Ah, lemongrass.
Iba po yung amoy nito, may aroma po siya.
Masarap siya. Menthol.
Masarap. Oo.
Mentholis. Yes, ko muna to. Tapos kape muna tayo. Siyempre.
Oo. Og. Oh, ayan, boboto.
Oo, boboto.
Oh, so.
Hey! Mga manok.
<laughs> Yung pong mahilig sa boboto, ayan po. Oh. Ayan po yun.
Diyan lang sa bako dyan, pre.
Oo.
Nakakapagluto ka na ng ganyan.
Oo.
Ali lang, ali na.
Basta pinuputol mo yan, tutubo, ay uusbong ulit.
Usbong na.
Mm.
Ganda. May nangunguha pa eh. Galing lang kakakuha nila.
Sa ingredient pa lang, okay na.
Oo. Pasasarapin natin siyempre.
Sarap yan. Oo.
Kailangan pag linuto natin, masarap. Kaya nga, sabi nila, yung mga kapampangan, hindi naman yung nagyayabang, kapampangan ma masarap daw magluto, sabi nila. Bagay, culinary capital yung sa amin.
Tsaka po yung mga isda namin matataba.
Oo,
Oo. Mga lalaki.
ang lalaki. Tulad ng nahuli natin ngayon, jackpot tayo na.
Hmm, naka-jackpot po kami.
O yung mga dalag mo, anong ginawa mo?
Ano, pinabubuhay muna.
Pinabuhay mo na.
Oo.
Oo, pabuhay mo muna para
Kaya iba, eh, ano daw yung lulutuin ni mama eh, ano yung pangat.
may pang-stock. Pangat.
Hmm.
Masarap din yung isang pangat. Okay, kape muna tayo pre. Okay lang muna.
Ayun, kape muna po kami.
Mamaya na. So yun mga kabida, okay na po at uh, lalagay na natin yung mga dahon dito sa loob.
Oh.
Pang design lang ba? Pakita mo pre. Yan. Yan, ganyan-ganyan lang natin. Tapos, yan, pwede na yon. Ganyan mo lang.
Ayun.
Kailangan mabilis kasi mainit na yung kawali.
<laughs> Ayun.
Ah. Pasok lang na natin, pasok. Para maiba siya. Maiba sa mga linuluto natin paksiw.
Sarap niya. Nanonood yung lasa niyan.
Nanonood yan.
Hmm.
Pasok lang natin ang pasok.
Hmm.
Kasi, lagyan na natin kaya suka. Lagyan na natin suka para hindi dumikit.
Oo, oh, pwede rin.
Yan. Para hindi siya dumikit.
Uh, arrange muna. Yun.
Arrange muna natin.
Lalaki ng nakuha po namin, no?
Okay.
Oh. Good size.
Tinatanong ng mga kasama namin saan namin nahuli.
<laughs> Ayun, talagang tiyaga lang po. Minsan wala. Minsan jackpot. Ayan, katulad niya, jackpot.
Oo. Dalawang beses na.
Oo.
Nung nakaraan, yung mga dalag naman.
Oo, yung mga dalag pala. Tsaka yung, yung pawikan, pinabenta ko po.
Oo, oh, alam, pinabenta nga niya. <laughs> Hati daw, hati.
Ate. Kasi medyo malayo-layo yung pagbebentahan po eh.
Hati.
Kabilang baryo pa.
Yan, lagay na natin to.
Hmm, sili.
Sili, oh. Ganda, oh.
Wow.
Lagay na natin ito mga suka. Hmm. Galing. Ah, sili.
Sili, luya. Uy, sarap niyan.
Aris lang natin siya. Lagay natin ito mga sibuyas.
Hmm,
Paksiw siya, pero kakaiba. Nasa loob yung tawag nito. Yung mga alagaw.
paminta.
Wala natin ng paminta. Kasi yung paminta ko.
Meron dyan.
Oh, saan ito? Dito pala yung paminta. Kamay na lang natin. Para matansya. Kulang pa yung ating suka. Dagdagan pa natin.
Sarap.
Sarap tignan ah.
Siyempre, masarap yan. Press na press pa naman yung mga ano natin eh.
Lagyan natin ng magic sarap. Kalahati lang.
Magic, magic.
Lagyan natin ng konting asin. Lagyan pa natin suka.
Yun oh.
Hindi masarap pag walang suka eh. Pag kulang. Ayan, lagyan pa natin ng suka.
Yun.
Yun, pwede na yan. Okay. Paikutan mo na isang beses, pre. Sarap niya, no? Paksiw!
Hmm.
Mamaya na lang to, no?
Oo, oh, mamaya na lang.
Mamaya na lang.
Mamaya ang pagkain.
Okay. Kaya maya-maya, kakain na po tayo pagkaluto nito.
Yun. Wow.
Wow! Sarap!
Grabe naman yan.
Lagay na natin itong mga gulay para kain na tayo nito.
Yun.
Solid. Lagyan ng montage yan.
Yaman. So yun mga kabida. Okay na po, meron na po kaming kanin dito. Kuha tayo na sili, pasawsawan. Sarap nito pre.
Uy, sarap niyan.
Nagmamantika pa. Lagyan natin ng mga sili. Nagmamantika pa.
Mamantika, no?
Oo. Luto kaya yung sa loob nito.
<laughs> Lalaki.
Kunin natin yung malalaki.
Huwag na, ya.
Eh, nasisira oh.
Oo. Solid po, oh.
Tapos kuha tayo sabaw. Ganyan lang natin.
Teka lang. Huwag mong bilisan.
Sige. Lagyan natin ng gulay. Sili. Ah, natanggal tong dahon ng alagaw. Solid oh. So yun mga kabida, okay na po yung aming hinihintay na paksiw na linagyan natin na sa loob ng alagaw.
Ayo.
Yung dahon ng alagaw. So yan, bago tayo kumain na pray muna tayo. Lord, maraming salamat po sa pagkain. Nasarapan po namin sa bigyan niyo po kaligtasan sa amin. Pangingisda at lagi niyo po kaming gabayan, pati na rin po yung pamilya namin, pati na rin po yung aming mga viewers. In Jesus' name, Amen.
Amen.
Kaya tayo pre.
Kain po tayo mga pare ko.
Tagal natin hinihintay. Ang dami namin kanin, no?
Oo, dami.
Nasa yung alagaw niya sa loob. Pakita natin. Ay!
Sarap yan.
Ay! Grabe po. Pre, pre.
Hmm, sumubo na ako.
Sumubo ka na. Tanggalin natin ito sili. Ang init pala sa loob. Ah! Sakit niya. Oo, nasubo. Para po sa inyo.
Oo, sarap. Mainit nga lang. The best.
Sarap nung laman niya, pre. Solid. Ah! Sarap nung alagaw niya.
Sarap. Hindi ko mabuksan yung sa akin.
<laughs> Mainit siya.
Hmm. Hmm. <laughs> Sarap po. Hindi naman pala mga sili eh. Ay, ay. Hmm. Kain po tayo.
Sarap na naman. Sarap na naman. Pagluluto ng paksiw na may dahon ng alagaw sa loob. Sarap.
Parang nagluto yung isda na sa loob niya. <laughs> Sa katawan. Kaya lalo siyang malinamnam. Masarap.
Subukan niyo po sa luto.
Mm, subukan niyo po.
Masarap po.
Solid siya. Tapos may talbos, ah, ang tawag nito, talong din. Mm. Wala na masasabi, hindi masarap. Bukas kaya matutuloy yung patuyo na.
Tuloy na yun.
Ha?
Tuloy na.
Tuloy na yan.
Ayun, may inaabangan po kami ano, pangingisdaan. Doon po sa mga pinsan ko tsaka kumpare namin.
Hmm.
Malalaki po yung tilapia niya tsaka mga ito.
Sarap. Sarap. Binaliktad na, binaliktad na. Mm. Mm. Pawis ah.
Ito yung pawis natin.
Mm. Mm. Kain na po kayo. Pag napanood niyo po itong video na to, comment po kayo. At comment po kayo kung okay po yung luto namin. Kung nasarapan po kayo sa itsura, tignan nyo, sarap. <laughs> Wala ba pre, oh? Dami na.
Oo.
Yaman na.
Oh.
Ubusin natin yan.
Yung patubig, patubigan na po na yun, yun ang suki ng mga isda dito pag walang pangulam, doon sila pumupunta.
Ah. Pag natiyempo namin may nauna.
Pag na-check ko naman. <laughs>
Pag may nauna sa atin. Sabagay ngayon meron na una eh.
Hindi po kasi kagaya ng kuryente namin tsaka kuryente nila, magkaiba po.
Oo. Malakas.
Kaya po siguro kami nakakahuli, sila, okay na rin makakahuli rin sila, pero matagal lang po.
Tayo, pag maraming isda, maraming mahuli.
Sarap.
Hindi masarap, kakain ka sa dahon ng saging. Tapos ulam mo ganito. Kakahuli lang.
Lalo na yung alagaw po sa loob ng tiyan. Mm.
Solid siya. Yaman, manyaman. Manyaman po mga kabida, kabalen.
Hmm.
Mga kapare ko.
Luto Kapampangan.
Mm. Diyan lang yung alagaw dito sa bakod. Napakalit lang na puno. Hindi ko na na-videoan. Kulang pa pala. Buti na dinamihan ko.
Sarap, no?
Hmm.
Makabitin ko.
Nabitin ako. Kinuha pa ngayon nandun sa isang tiyan.
Ay, sob na naman po.
Huwag na yung pangulam. Parang din meron ng apu, uh, tanghalinan sa kapunan.
Saka po na. <laughs> Hmm, sob.
Meron pa siyang pambili ng dalawang kilong bigas. Naben, nabenta yung pagong.
Pinabenta ko po sa kay, kay kumpare ko. Ate daw po kami.
Ate. Pa yung alagaw. Meron pa pala. Solid ah.
Hmm.
Mm. Ah, sarap. So yun mga kabida. At kumakain pa si Parang Dennis pala.
Sige.
Hindi, okay na.
Sige.
Uh, salamat po sa mga sumusuporta po sa amin. Sige pare, kain-kain mo na.
Maraming salamat.
Tapos, uh, salamat po at uh, maglapit na po mag two thousand subscribers si Parang Dennis sa suporta niyo po.
Yun, salamat po.
Uh, salamat din po. Salamat po. Uh, at uh, pag uh, meron mga fishing adventure, sisipagan pa po namin para araw-araw meron po kami mga video. Kasi ngayon, halos po talaga wala.
Madalang po.
Ayaw namin sumubok ngayon sa ilog kasi kita nyo naman, laging konti po yung huli namin.
Wala po kami halos mahuli.
Kaya uh, in-stop muna namin doon sa ilog. At uh, kakaya yung i-upload kasi kakonti, dalawa, tatlo, ganyan po yung nahuhuli. Meron pa nga ako isang video doon na nagdala ako, nakatatlong piraso ako, hindi ko na in-upload.
<laughs>
Kaya nahiya na akong i-upload sila kasi kakonti po yung mga nahuhuli. At sobrang haba pa ng video. Kaya ayun, salamat po sa mga sumusuporta po sa amin ni Parang Dennis.
Maraming salamat po.
Malapit ng two thousand si Parang Dennis. Konting-konti na lang.
Bye.
Uh, siguro nasa seventy, seventy piraso na lang. Mag uh, uh, two thousand subscriber na. Salamat po at uh, mabilis po siya naka Rating doon at uh, dahil sa suporta nyo. At malapit na po ito sumahod. Uh, hintay-hintay lang po.
Yun. Pag dumating po yun, may papakita po kami, may pupundar ko.
Ah, <laughs> ayun.
Ayun. Kagad may pupundar na po.
Ano, meron po siya maipupundar kasi yung mga hindi po naman po kasi kalakihan yung sinasahod niya. Kaya paunti-unti yung naiipon na bawat buwan. Bali ilang buwan pala siya uh, nagka-views, ay uh, nagtawag dito, nagka-ads. Kaya hindi pa po siya kalakihan talaga. At uh, sana supportan po ninyo at huwag niyo pong skip yung mga ads niya para kahit paano meron pong kita.
Yun.
Hindi po kalakihan po yung mga na araw-araw namin nakukuha, yung mga ads namin. Ah, uh, uh, tawag nito, yung mga kita namin. Hindi po siya kalakihan. Pero sa tiyaga-tiyaga, sa araw-araw, kung may araw-araw kang ina-upload, meron ka pong kikita.
May naipon po kami.
May ipon. Kaya malaking tulong po yun sa amin na kahit paano meron kami mga pambili ng mga tawag nito, yan, mga pagkain, yung mga pinasasahog natin, mga kanin, bigas, ganyan.
Hmm.
Yung mga ginagawa natin sa pag-fishing content natin. So yun, salamat po at uh, God bless po sa ating lahat. So, ciao na para.
Salamat po. Maraming po salamat sa no skip ads po tayo. Salamat po, maraming salamat po.
Okay, paki-like po itong video na to.
God bless.
Maraming salamat. God bless.
God bless. Ingat po kayo.